Sinintensyahan ho ng 3 taong pagkakakulong ang pinakaunang Olympic champion ng Thailand dahil sa umano'y pangingidnap at tangkang panggagahasa sa isang teenager. Ang 52 anyos na si Somlak Kamsing ay unang atleta ng Thailand na nakakuha ng medalya sa Olympics matapos niyang maibulsa ang gintong medalya noong 1996 Olympics sa Atlanta sa ilalim yan ng featherweight category sa boxing. Maliban dito ay nakakuha rin siya ng medalya noong 1994 at 1998 Asian Games sa parehong kategorya. Batay naman sa sentensya na inilabas ng Khon Kaen Provincial Court, si Somlok ay guilty sa pagdukot sa isang bata at pangmumolestya, pati na yung tangkang paggagahasa sa kanya. Ang mga aksyon ni Somlok ayon sa Thai Court ay paglabag sa ilang batas ng Thailand. Una nga rito ay isang 17 anyos na dalagita ang naghain ng kaso laban sa Olympic champion noong Disyembre ng taong 2023 matapos umano siyang molestyahin sa isang hotel doon sa naturang lugar, isang syudad sa northern Thailand. Una na rin kinumpirma ng local police authorities na nakasama sina Somlok at ang nagrereklamo na dalagita ay nakita sa bar ng naturang hotel. Gayunman, patuloy na tumatanggi itong si Somlok na kaugnay doon sa mga akusasyon laban sa kanya.